Yan. Ano kayang klaseng bato ito mga guys? Tingnan natin. Baka perlas ito mga guys. You know. Hanip. Titingnan natin mga guys ha. Ilawan natin. So translucent siya mga guys. Titingnan natin yung ibang bato na kulay puti rin. Titingnan natin mga guys ha. Yung kulay puti na mga bato dito. Kung anong pinagkaiba nila. Okay. Mabigat siya mga guys oh. Bigat. Sa tatlong kilo yata ito mga guys. You know.
Uh, kuha tayo ng ibang puting bato. Tingnan natin kung uh, parehas lang ba sila. Tingnan natin. So ito mga guys, kulay puti na bato. Tingnan natin kung magkapareha ba sila ng uh, itsura nung nakita natin na bato. Yung unang nakita natin. Ayan, ito yung mga bato na ito. Ayan. Ayan. So tingnan natin mga guys kung anong pinagkaiba nila. So ito muna, tingnan natin. So ito mga guys, wala tayong makikita na ano dito. Yung katulad ng isang bato na makinis siya. Makinis siya mga guys. Yung isang bato natin na unang nakita. Tingnan natin ito mga guys kung translucent ba rin ito mga guys. So ay mga guys, translucent din ito mga guys. So ano sa tingin nyo mga guys? Anong tingin nyo dito mga guys sa bato natin nakita? Ito mga guys, oh. Yan. Sa batong ito. Saka ito. Ano sa tingin nyo mga guys? Yan, para, para kasi siyang hugis ano eh. Ah, hugis na mayroon siyang hugis na shell. Yan oh. Ito yung ano niya, yung puwet. Yan oh. Tsaka dyan yung ano niya oh. Yung parang shell niya. Yan oh. Siguro sa katagalan nito mga guys. Kaya ito naging ganito siya. Yan oh. Para talaga siyang shell. Baka ano to mga guys, baka perlas ito mga guys. Yan oh. Baka ano to. Uh, siyempre itong uh, bansa natin ay lubog pa noon sa ano, sa tubig dagat. Kaya hindi natin alam mga guys na dito sa parteng ito mga guys ay mayroong uh, fossil, fossilized na uh, tawag nito, perlas, no? Pagka perlas to mga guys, dalhin natin to, tingnan natin, pasurin natin to mga guys. Susuriin natin to mga guys. Tingnan natin. Okay. So ito siya mga guys, oh. Yan.
Ayan. So, ayan mga guys, binasag natin mga guys. At ito yung nasa loob niya mga guys, oh. Oh. Ito siya mga guys, oh. Ano sa tingin niyo mga guys? Para talaga siyang perlas. Oh. Ilawan natin. Hanip. Ganda ng loob mga guys, mga guys, oh. Ganda ng kanyang pattern mga guys. Oh. Hanip. So, yan yung loob niya mga guys. Napakaganda. Wow na wow. So, yan siya mga guys. Ayan pattern niya mga guys, oh. Hmm. Malabo. So, yan siya mga guys.